Hello guys, welcome to Todays Topic T V. Isang bagong scam na naman ang umatake sa isang tindahan sa Barangay Mambugan, Antipolo City. Sa simpleng pagpapanggap bilang customer para magpa-cash in, isang lalaking scammer ang nakaloko at nakakuha ng forty-five thousand pesos mula sa cellphone na ng biktima gamit lamang ang modus na pa-picture sa transaction. Paano nangyari at paano natin ito maiiwasan? Alamin ang buong detalye. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel ay please subscribe ka na muna at pakipindot na rin ang notification bell para updated ka lagi sa mga bagong upload natin. Isang araw dito sa Barangay Mambugan, Antipolo City, isang lalaki ang nagpa-cash in ng one hundred fifty pesos sa isang tindahan. Sa unang tingin, wala namang kakaiba. Matino ang kilos, magalang ang pananalita. Pagkatapos ng transaksyon, humiling ang lalaki na kuhanan ng larawan ang proof of transaction. Natural lang ito sa ilang customer, pero ito pala ang simula ng kanyang modus. Sinabi ng lalaki na malabo raw ang kuha, kaya ilang beses siyang humiling na picturan daw niya ito ulit. Unang tangka pa lang ay sinubukang hawakan ng lalaki ang cellphone, pero iniwas ito ng tindera.
Oh, ito na oh.
Ngunit dahil paulit-ulit ang customer at kasabay pa ng maraming bumibili noon, hindi na namalayan ng may-ari na naipahawak na pala niya ng tuluyan ang cellphone sa scammer. At habang kunwaring pinipicturan ng lalaki ang cellphone, ay makikitang binubuksan na ng lalaki ang messaging app. Sa puntong iyon, may na-request na pala siyang payment worth forty-five thousand pesos papunta sa isang insurance platform na Singlife P H. Nakita ng scammer ang O T P o one-time password sa text message at ito ang ginamit niyang paraan para mapatunayang siya ang may-ari ng account. Sa madaling salita, natangay niya ang buong halagang forty-five thousand pesos sa loob lamang ng ilang minuto. Pagkatapos ng insidente, agad na naglakad ang lalaki papalayo. Doon na rin napansin sa C C T V na may kasabwat pala siyang nakaabang sakay ng motorsiklo. Agad itong nai-report sa barangay, pulis at sa cybercrime unit. Naipasa na rin ang impormasyon sa GCash at sa mismong merchant na pinagdalhan ng pera, ang Singlife P H. Mabilis ding kumilos ang mga pulis at kinolekta ang mga C C T V footages mula sa mga kapitbahay upang matunton ang mga sospek. Ayon sa biktima, ang mukha ng scammer ay malinaw na nakuhanan sa C C T V. May natatanging nunal malapit sa mata. Ito ang maaaring maging susi sa pagkakakilanlan niya. Ang masaklap, pangalawang beses na raw ito nangyari sa kanila. Kaya labis ang stress at panghihinayang ng ina Lalo't ang bawat sentimo sa kanilang tindahan ay pinaghihirapan ng husto. Mga kababayan at kapwa negosyante, maging alerto at maingat po tayo. Kung gusto nilang picturan ang cellphone mo, ay ikaw dapat ang kumuha sa cellphone nila para kunan ito. Huwag kailanman ipahawak ang cellphone sa kahit sinong customer at kung maaari, gumamit ng hiwalay na device para sa online transactions. Ang ganitong uri ng panloloko ay mabilis, madiskarte at pinag-aaralan talaga ng mga scammer. Kaya't bantayan ang bawat kilos at kung may kahina-hinala, agad na i-report sa barangay o pulisya. Hangad po ng Todays Topic T V ang ligtas at mapayapang hanap buhay para sa bawat Pilipino. Mag-ingat po tayo at ipakalat ang impormasyong ito para hindi na makabiktima ng iba ang mga manlolokong ito. At laging tandaan, mas lamang ang may alam. Marami pong salamat sa panonood. Ito po ang Todays Topic T V. Stay safe and stay alert.